Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Magandang araw po sa ating lahat. Muli niyo napapanood si No Boy. Yeah. <laughs> Ang dalas. Yan o. So, dito ako sa bukid. Ah, tanghaling tapat. Yan. Punta ako rito kasi ano, ah, nagpastol din ako ng ano, mga alaga kong kambing. Then, pauwi na rin ako. Ano ba naman yan? Talian pa ako. Ngayon, kakatapos ko lang ano, magpapawis. Kakatapos ko lang din na uh, mag-ensayo. Pero, yun nga, tatawid. Andun yung ano, andun doon yung mga alaga ko. Andun, andun banda. Ngayon, kukunin ko sila. At uh, uuwi na kami. Ano? Tawid, tawid, tawid. Grabe, sobrang nakakamiss din yung ano, magpapawis ng ganitong oras, tanghaling tapat talaga. Ewan ko lang kung nadagdagan yung ano, skin color ko. Kasi medyo pumuputi, tapos pag gusto ko magpa-araw, biglang iitim yan. Ayun, di bale, tanghali na din. Uwi na rin para makapagpahinga, makapagluto. Dahil pang gagawin sa bahay. Tapos edit ko pa tong video na to. Yan. Pero yung mga ginawa ko kanina, uh, upcoming upload na lang yun sa ano, sa YouTube. Tapos sa Facebook page ko. Yan. Oops, pasensya na magulo sa video ah. Eh. Wait lang. Yan. Pero yun na nga, pauwi na din sa motong ano, mga alagang kambing. Hindi ko alam kung ano nangyari kanina. May napindot na naman ata ako. Pero huwag kayong mag-alala, di ko na i-edit yan. Raw vlog na to. Yung, yung nasa screen na lang nakikita nyo, pero yung mismong video, kahit na ano yung, kahit ano yung mga nangyari kanina doon, kaysa nadulas ako o kahit na ano man yun, hindi ko na i-edit yun. Basta ganun na lang yun, yung video na yun. Kasi bahagi naman siya ng video ko eh. Kahit mga tunog, kahit itong mga ano, tunog ng alaga kong kambing. Yan. Yan sila.
They are my great followers. <laughs> Great followers. Ayan. Di ba ano na? Ito, pauwi na nga. Pero, alam nyo sa totoo lang po, sobrang laking gulat ko kagabi. Kasi nung nagre- ni-review ko yung ano ko, ni-review ko yung isang reels ko na in-upload ko sa aking YouTube account na TIBKIR DAPAN. Ang dami, di, di ko na-expect na ano, umabot siya ng seven, seven K ata na mahigit na play. Kaya ano, wait lang, try ko na lang ilagay dito mamaya kung ano, kung makita ko pa siya. Kasi madami pa akong gagawin mamaya. Yan. Pero laking gulat ko na umabot siya ng ganun, ganun kataas. Kasi yung mga nakaraan, halos ano lang, nasa one K, nasa one K mahigit lang yung place ng ano, ng reels ko. Tsaka, oo, totoo, aminado na ano, kukunti pa lang subscribers ko, kukunti pa lang mga followers ko sa Facebook. Yan. Kasi nga, ang content ko lang naman, tumakbo-takbo lang. Kasi ito, ito lang naman talagang sports ko. Alam nga naman gagawa ko ng kalokohan na hindi naman talaga akma sa akin. Yan. Kaya, napakalaking blessings po nun para sa akin yung uh, napapanood ng marami yung ano ko, yung ginagawa ko. And thank you so much po sa lahat po ng ano ng sumusuporta sa akin. Pasensya na po sa background ko na mga kambing. <laughs> Yan. Yan, pero nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga sumusuporta sa akin, sa mga nanonood po sa mga reels ko, sa mga upload ko sa uh, YouTube account ko, Facebook page, at sa aking mismong Facebook account. Yan po. Thank you so much po sa lahat ng ano ng pagsuporta niyo po sa akin. Kahit na hindi pa man ako uh, tanyag sa social media, kahit man natanyag lang ako sa uh, sa isang lugar o kahit na saang lugar ako napupunta, kahit man hindi pa po ako ganun ka, ganun kakilala o nare-recognize ng social media, ayos lang po sa akin yan. Basta importante, dahan-dahan lang tayo sa ano. Maging dahan-dahan lang po tayo sa paganga, sa pag-angat, wag po tayong magmamadali. Ayan. Kaya big shout out po sa lahat po ng ano, patuloy po na sumusuporta at sumusubaybay sa aking mga ginagawa, mga ina-upload ko sa aking Facebook, tsaka sa aking YouTube. Yan. Sana patuloy pa rin po yung sumuporta, sumubaybay. I-invite nyo po yung mga kaibigan nyo na manood po sila sa akin. Yan. Thank you so much po and God bless po sa ating lahat.